Guys, welcome ulit sa aking channel. So, ang daming mga buildings na dito, guys. So, tabi-tabi mga school na hindi na namin alam, guys, mga cabalen. Ayan, guys, nakikita nyo. So, ang dami ng pagbabago na hindi ko na alam, guys, sa mga paglalakad dito. Diyos ko, ne, yung dati-rati, hindi naman ganyan kadaming building nung nag-a-apply ako ng work at saka pupunta-punta ako sa Manila, guys, mga cabalen. Ngayon, ang daming buildings na nakikita ko, guys, mga cabalen. So, ang dami na talaga pagbabago, mga cabalen, mga folkster. So, road to 250 tayo, guys, mga cabalen, mga folkster. So, don't forget to follow, like, and subscribe.
Di ba Mapua ito?
Di lampas.
Awa, ketang. Hindi, dun sa dulo, lumagpas na tayo sa Mapua.